Tay immuneg kami ngay idiay ti Luna Cemetery nga nakabarbara, tumingana ti aldaw nga awan man lang ti puyupuy ti angin nga masabat mo, tapos biglang agpalagpag dayta na yero ti maysa nga pansyon. Siguro aket kasapulan da mga matugkelan ti kandila wenno siguro haan kami nga nagkayo-kayo kasdiay wenno nagtabi-tabi po. Uh, isu kasta ngem uh, anya ngarud agpicture kam latta akad agvideo kami kasta. Uh, ta kunak gamin nga napintas to daytoy nga pag-ghost huntingan kung kuna ngamin, uh, di ba napintas pa nga tourist spot nya makunayaw nagpintasan niya ti sementeryo ti Luna, uh, di ba hanga scary, pretty, perfect.
Wen dito ti mayat ti karkararwa. Tumalaka. Kami lang to, ako lang. Ay, ang aking lolo at lola at mga tito at tita. Oo. Di ba talagang, uh, eto na po yon. Ito yung entrance area ng uh, church. Mm-hmm. Ito yung pintuan niya. Doon na po tayo sa altar eh.
Ito yung altar niya, no? Kasi ang laki ng simbahan na to.
Aha.
Maganda pa sana kung na-maintain ito. Tapos mahaba yung decoration.
Na-maintain naman, oh. Tignan nyo, may mga ano.
Ay, dito yung karkararwa.
Wen dito ti mayat ti karkararwa. Tumalaka. Kami lang to, ako lang. Ay!